Naiinis ka ba sa kapitbahay mo na wala nang ginawa kundi ang pag-usapan ka o pagchismisan ka at yung feeling close na friend mo na siyang nagsusumbong sa'yo ay siya rin ang isa sa mga marites na naninira sa'yo? Ang sakit na para kang sinaksak sa likod. Nakakainis, di ba? Nakakasira ng magandang araw. Wala ka namang ginagawa sa kanila. Minsan ka lang lumabas pero ikaw pa rin ang bida sa kwento nila. Wala ka bang magawa? Di mo alam mga gagawin kung paano to i-handle. Pwes, ngayon ay babawi tayo sa mga marites na yan. Yan ang pag-uusapan natin ngayon o pagchichismisan. Pero bago ang lahat, let's roll the intro para magmukhang feeling gwapong pro. Maraming salamat po sa pagbabalik nyo dito sa Facebook channel ko at sa YouTube channel ko, at meron na rin po tayong TikTok account. Ngayon ay pag-uusapan o pagchichismisan natin ngayon. Pagchichismisan natin ngayon ang napakapangit na si MARITES na wala nang ginawa kundi ang pagchismisan ka at siraan ka. At ngayon pa lang itag mo na siya, i-share mo na rin at i-like at i-follow mo na rin ako para malaman nila kung ano pwedeng ikaso at ilang araw, buwan o taon na pwedeng makulong si MARITES. Ang chismis mismo o ang simpleng pag-uusap tungkol sa ibang tao ay karaniwang hindi maaaring maging batayan para sa anumang kaso sa batas. Ngunit, datapwat, pero, however, but nonetheless, nevertheless, putang inang MARITES, kung ang chismis o ang usapan na ito ay nagdudulot ng masamang epekto tulad ng pang-api, paninira o pagsira sa reputasyon ng isang tao, maaaring ituring itong defamation o paninira sa kanyang pangalan. Ang defamation o paninirang puri ay maaaring maging libel kung ito ay sinagawa sa pagsusulat o slander kung ito naman ay sa pamamagitan ng pagsasalita. Para mapanagot ang isang tao sa defamation, kinakailangan mapatunayan na ang nilalabas na impormasyon ay mali, hindi totoo at may masamang intensyon ang nagsabi o nagbigay ng impormasyon. Dito sa Pilipinas, ang pagsasabi o pagsasalita ng mga di totoong impormasyon na maaaring makasira sa reputasyon ng ibang tao ay maaaring humantong sa legal na kaso tulad ng libel o slander. Ang seryosong parusa o multa ay maaaring maging iba depende sa mga sumusunod. Mahalaga rin ang maging maingat sa pagbibigay ng impormasyon at dapat itong maging totoo at may sapat na batayan bago ito isangguni o isangkot sa usapan. Ang defamation ay isang legal na konsepto na nangangahulugang pagsira o pagbibigay ng masamang reputasyon sa isang tao. Ito ay maaaring mangyari sa dalawang anyo, libel at slander nga. Libel, ito ay nagaganap kapag ang pag-aapi o paninira o pagsira sa reputasyon ay sinasagawa sa pamamagitan ng pagsulat o paglabas ng impormasyon sa publiko tulad ng artikulo sa pahayagan, blog post o social media. Kaya ikaw, MARITES, pwede mo na akong kasuhan ng libel. Slander naman, ito naman ay nagaganap kapag pang-api o paninira ay sinagawa sa pamamagitan ng pagsasalita o bibig. Ayan, Putang ina mong marites ka. Pasmado bunganga mo. At pwede mo na akong kasuhan ng slander. Para maituring na defamation, kailangan matupad ang mga sumusunod na elemento. Una, false statement. Ang impormasyon na ipinahayag ay dapat mali o hindi totoo.
O
Pangalawa, publication. Ang maling impormasyon ay dapat na inilalabas o ibinahagi sa publiko kahit na sa maliit na bilang ng tao.
ay
Pangatlo, fault. Kailangan may kasaysayan ng kamalian, kapabayaan o masamang intensyon ang nagsabi o nagbigay ng impormasyon.
an B
Pang-apat, harm. Ang pang-api o paninira ay dapat nagdulot ng tunay na pinsala sa reputasyon ng tao.
P ay
Kapag may nanakit sa reputasyon ng isang tao at natupad ang mga nabanggit na elemento, maaaring magkaroon ng legal na kaso ng defamation.
ket
Ang nasaktan na partido ay maaaring maghain ng demanda para sa mga danyos o reparation o sa Tagalog ay reparasyon sa kanyang inangking nasirang reputasyon.
ay or
Ang libel, ayon sa Article 353 ng Revised Penal Code, ang libel ay maaaring parusahan ng preso na hindi bababa sa 6 na buwan at 1 araw hanggang sa 2 taon at 4 na buwan. At multa, syempre. Slander. Ito ay maaaring parusahan ayon sa Article 358 Revised Penal Code at maaaring magresulta sa preso na hindi bababa sa 6 na buwan at 1 araw hanggang sa 2 taon, 4 na buwan at 1 araw. At syempre may multa yan. Yan ang pwede nyong kahantungan kung di nyo sinabunan ang bunganga nyong pasmado. <laughs> Kaya ang mapapayo ko sa iyo para sa mga chismosa at mga marites ay mag-focus sa mga bagay na makakatulong sa pag-unlad ng sarili ng ibang tao.
O
Iwasan hindi kumpirmadong impormasyon na maaaring makakasira sa reputasyon ng ibang tao.
O
Tumuklas ng mga bagay na nagbibigay inspirasyon at nagtataglay ng positibong energy sa halip na magsimula o magpakalat ng chismis. Ang pagiging maingat sa mga salitang ginagamit, pagpapakita ng respeto sa privacy ng iba ay mahalaga rin. Huwag maging bahagi ng mga usapan na maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaintindihan o alitan. Sa halip, maging instrumento ng mga pagpapahalaga at suporta sa kapwa. Kung ikaw ay nais na magbigay ng payo sa isang marites, narito ang mga ilang idea.
sa
Una, pagpapahalaga sa sarili.
sarili.
Sabihin mo sa kanila na mas mabuti na gamitin ang oras, ang energy nila para sa sariling pag-unlad kaysa sa magmukmok sa buhay ng iba.
Na ang muk
Ang pagpapahalaga sa sarili at pag-focus sa sariling mga layunin mas makakabuti sa kanilang personal na paglago.
at ang
Pangalawa, empathy. Ipakita ang pangunawa sa kanilang sitwasyon. Honesty. Minsan ang simpleng pagbibigay ng tapat na feedback, sabihin ang totoong tungkol sa epekto ng kanilang gawain ay maaaring magbigay liwanag sa kanilang pag-unawa sa sitwasyon.
sa ay sa
Huwag kalimutan na maging maingat sa pagbibigay ng payo. Tiyakin mong nagmumula ito sa lugar ng pagmamahal at pag-unawa. Mag-focus sa mga bagay na makakatulong sa pag-unlad ng sarili o ng ibang tao.
o
Iwasan ang pagpapakalat ng hindi kumpirmadong impormasyon makakasira sa reputasyon ng ibang tao. Tumuklas ng mga bagay na nagbibigay inspirasyon at magtaglay ng positibong, magtataglay ng positive energy sa halip na magsimula o magpakalat ng chismis. Ang pagiging maingat sa mga salitang ginagamit at Pagpapakita ng respeto sa privacy ng iba ay mahalaga rin. Huwag maging bahagi ng mga usapan na maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaintindihan o alitan. Sa halip, maging instrumento ng pagpapahalaga at suporta sa kapwa. At kung meron kayong mga karagdagang impormasyon na nakalimutan ko po, pwede nyo pong ibahagi at i-comment sa ibaba. Kung meron naman kayong mga suggestion o topic na pwede natin pag-usapan, pwede nyo pong i-PM.
Ba.
Once again, this is your brother Lord Wally, ang Feeling Vlogger. God bless. Peace out.
Ay.
Yan. Itag mo na at i-share mo na at mapanood ng kapitbahay mo na si MARITES.
Bagong
Bagong taon na, magbago ka na.